Kontrolado na ng mga bumbero ang sunog na sumiklab sa bahagi ng bundok sa Tuba, Benguet. Yun nga lang, pahirapan pa rin daw ang pag-apula sa natitirang apoy dahil sa lawak ng lugar na apektado. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Tulong-tulong ang mga bombero mula sa magkakaibang bayan at lungsod sa Benguet para apulahin ang forest fire na sumiklab sa bahagi ng Mount Cabuyao sa bayan ng Tuba. Kaya naman ang mga sundalo nakabantay sa kalapit na kampo militar magdamag ng gising.
Mga mag uh, ten ng gabi na, yun, yung biglang lumakas yung ano na parang malapit na sa perimeter fence namin. So, hindi ako nagdalawang isip. So, tinawagan ko yung B F P ng Tuba Benguet.
Para hindi na kumalat pa ang sunog, dali-dali ang paggawa ng B F P ng fire break. Yan yung tuyot na espasyo ng lupa sa pagitan ng mga puno at halaman para mapigilan ang paggapang ng apoy. Pagsapit ng gabi, tanaw na tanaw ang lawak ng sunog mula pa sa Baguio City.
Nung nandun tayo sa baba, medyo nag-traverse yung ano, kasi hindi naman natin makontrol yung kan, yung hangin. Ano, uh, although gusto nating i-control dun sa baba, kaso yung lakas ng hangin kaya nag-traverse siya, kaya umakyat dito sa ano, sa may part ng ano, dito sa may radar. Kaya, and then yung mga kasama natin from Tuba Fire, uh, binalikan tong area uh, midnight para i-suppress yung ano, kasi umabot na nga dito yung ano, yung forest fire po natin.
Iniimbestigahan pa kung ano ang sanhi ng sunog. Sa tala naman ng mga bombero, higit sampung ektarya na ng kagubatan ang natupok. Ang nakakalungkot pa rito, mayroong halos isang ektaryang taniman ng gulay na nadamay sa Sitio Besong. Ayon sa B F P Benguet, ito na ang ikawalong forest fire na naitala sa probinsya ngayong taon.
Hopefully with the augmentation ng mga ibang personnel, we try to fire out natin para ano, hindi na madagdagan yung mga ano, nadadamay ng mga farms. Lalo na sa ano, sa bandang ano doon kasi may mga residential areas. Ayun yung ano, iwasan po natin na ano, madamay.
Idiniklara naman ng fire out ang sunog sa Mount Pokis, sa bahagi ng Barangay Bontoc Ili sa Mountain Province. Aabot sa higit apat na pung ektarya ng kagubatan ng sunog na nagsimula noong Sabado. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.